Yung napasabak ka sa matindihang traffic guys, tapos puro palpak at mga nanloloko lang yung mga nakukuhang booking. Hindi nila alam yung mga pagod at hirap natin sa kalsada para mapuntahan yung kanilang mga order. Tapos sa kanila, ganun, ganun, ganun lang kadali ang mag-cancel sa kanila. Hindi nila inisip yung nasayang na gas, oras, para mapuntahan sila. Yung isang booking ko guys, nandun na ako sa area. Hawak ko na yung items, tapos biglang kinancel ni client kasi may booking pa pala siyang isa. Pero ako na yung nauna guys. Ang sabi lang ni client, hindi daw inaccept ng Lalamove. Angkas daw ang umaccept dun sa order niya. So, wala tayong magawa. Pwede pala yun. Nasa iyo na yung item. Tapos sasabihin, hindi pala sa'yo nakabook. Tapos yung isa namang book natin guys, nandun na rin tayo sa area. Pick up na. Pero wala daw ganong customer at walang nagbayad na ganong customer. Ay, talaga nga naman. Tapos ito yung sakripisyo natin, no? Napapasabak sa matindihang traffic. Tapos pagdating lang doon, puro palpak ang ating mga booking. Buhay rider. Ayan, laban lang sa hamon ng buhay. Talagang sadyang may mga taong hindi patas. Kung nag-effort ka na, ayan, sumabak sa matindihang traffic. Tapos sayang lang pala ang lakad. Sa katinding traffic na yan, ubos gas lang tayo. Joyride lang. Kalma na lang, kalma. Wala naman nang magagawa eh. Chill nga, sabi oh. Chill muna tayo. Sabi ni Embassy. Kaya chill lang. Kaya uwi na muna at mag-chill. Kasi puro dalawang palpak na yung ating lakad ngayon. Kaya mag-relax na lang muna sa bahay.
Matindihang traffic, naubos lang ang ating gas, guys. Ay, sabak sa traffic, ubos ng gas. OMG. Akala ko pabor na yung pangalawang booking ko sana eh. Isa rin palang palpak, isa rin manloloko. Ayan sila, patintero sa daan, guys. Walang gustong magbigayan. Kaya pag ano, lahat mainit ang ulo. Sa ano, sa mga palpak na typhoon yun, nakapagpa-change oil na lang eh. Naitambay na sa pagawaan ng motor.
Tao, walang magawa. Ay, kung nasa bahay ako, nakakapaggawa na lang ng paninda sana sa time na yan. Kahit ikot. Ubos ng gas. Effort sa traffic.